Ano daw mga kaibigan, mga kababayan, mainit daw ang ulo naming mga Iglesia Ni Cristo sa kanya? Hindi, hindi mainit ang ulo namin sa iyo, Epipanio Labrador. Ikaw lang nagsasabi niyan. Kasi takot na takot ka sa lahat ng pinagsasabi mo tungkol sa iglesia. Yun ang totoo. Kaya mo lang sinasabi na mainit ang ulo namin sa iyo. Ang totoo, patutunayan ko sa iyo na hindi mainit ang ulo namin sa iyo. Makipagkita ka sa amin, yayakapin kita. Baka nga malips to lips pa kita eh. Pag nagkita tayo, oo, yayakapin kita ng mahigpit. Hindi mainit ang ulo namin mga Iglesia Ni Cristo sa'yo. Ikaw lang nagsasabi noon, Epipanio Labrador. Ah, tuloy pa natin. Magandang umaga po mga kababayan at mga mahal po naming mga taga-subaybay, mga kapatid na patuloy po na sumusuporta sa atin sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa iba't ibang bansa. Kung anumang oras po kayo makakapanood ng video po na ito, ay bumabati po kami sa inyo ng isang mapagpala at magandang araw. Muli na naman pong tumalak at ngumawngaw, muli na naman pong kumahol ang asong si Epipanio Labrador, mga kababayan, at uh, meron na naman po siyang mga paninira, meron na naman po siyang mga sinabi tungkol po sa Iglesia Ni Cristo. Itong taong ito po kasi ay sa mga nakakaraan, nung nagbago po kasi siya ng content, yung views niya ay bagsak o kukonti na lang po ang nanonood sa mga video niya. Kapag tinitira po niya ang Iglesia Ni Cristo at uh, pinaparatangan ng kung ano-ano, doon nagkakaroon siya ng maraming views. So, ang ginawa niya ngayon, mula doon sa, sa dati po niyang content, ay muli na naman pong bumira sa Iglesia Ni Cristo. At hindi po tayo magpaparatang, kundi panonoorin po natin ang kanyang mga sinabi tungkol po sa Iglesia Ni Cristo. Panoorin natin mga kababayan. Ito po, panoorin natin mga kababayan.
Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ito ah, simple lang, tatanungin ko kayo. Maniniwala ba kayo na hindi masakit para kay Sara na na-impeach siya
O, bakit ka sa akin nagtatanong? Kay Sara ka magtanong. Ah, tuloy natin.
sa kabila ng kanilang mga ginawang pagharang, kanilang ginawang uh, uh, kumbaga eh, diskarte para lamang pigilan? Kung makikita ninyo, kung maalala ninyo, itong mga nakaraang buwan, ginamit pa nga nila ang uh, uh, I N C, di ba? O, nakipagtulungan pa yung I N C kay Sara Bulate para lamang pigilan. Ginamit pa nila yung uh, National Peace Rally na ang katotohanan ay wala naman talagang nangyaring National Peace Rally. Kung hindi, paninira rally na kung saan nagsalita yung isang siraulo, baliw, siraulo, tanga na congressman na si Marcoleta na malaki ang mata, na sinamahan pa ng mga siraulo at mga gagong mga demonyo, mga politikong mga senador na katulad ni Bato de la Rosa, ni Bong Go at iba pa.
Mga kapatid, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, narinig niyo po yung sinabi niyo ni uh, Epipanio, Epipanio Labrador alias uh, Dog Food.
Sabi niya po sa kanyang video, ginamit pa nga nila ang Iglesia Ni Cristo. Dito muna tayo sa salitang ito, sa katagang ito na binitawan niya, mga kapatid. Ang para maintindihan po ninyo mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay, ang Iglesia Ni Cristo po ay hindi, hindi po nagpapagamit sa kahit na kanino at kahit na sino man. Uulitin po namin, ang Iglesia Ni Cristo po ay hindi nagpapagamit sa kahit na sino at sa kahit na kanino mang politiko. Ano pa? Yung sinabi niya tungkol sa nakipagtulungan pa ang Iglesia Ni Cristo kay Sara para pigilan yung sinasabi niyang pigilan yung impeachment laban kay V P Sara Duterte. Mga kababayan, wala pong kinalaman kasi ang sabi niya rito, nakipagtulungan pa daw ang I N C kay Sara. Ang isinagawa po naming National Peaceful Rally, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, para po uh, sa inyong kaalaman, para sa inyong kabatiran, ay wala pong kinalaman ang sino mang politiko po dito. Mali- maliwanag po, malinaw po ang sinabi ng Iglesia Ni Cristo tungkol po sa pagsasagawa po ng National Rally ay para katigan, para sang-ayunan ang opinyon ng Presidente ng Pilipinas na si Ferdinand Bongbong Marcos tungkol po doon sa na hindi dapat isulong ang impeachment case laban kay Sara Duterte sapagkat walang kahit na ano na maitutulong ito sa kahit na isang Pilipino. Sa halip ay unahin ang mga bagay na mga problema na dapat solusyonan sa bansa sapagkat ang bansa ay mayroong mabigat na pinagdadaanan, maraming problema ng ating bansa na dapat unahin. Yun ang sa panig ng Iglesia Ni Cristo at hindi Epipanio Labrador, hindi nakikipagtulungan ang Iglesia Ni Cristo sa kahit na anumang politiko katulad ng sinasabi mo. Ano pa sabi niya kanina mga kababayan? Ginamit pa daw nila ang National Rally for Peace na ang katotohanan ay wala namang nangyaring National Rally for Peace. Ano yung napanood natin mga kababayan? Wala bang nangyari talaga na National Rally for Peace? Tingnan niyo ito. Ang video ito. Yan ba ang sinasabi ni Epipanio Labrador na walang nangyaring National Rally for Peace? Napakarami po ang dumalo. Hindi lang po Iglesia Ni Cristo po ang dumalo sa National Rally for Peace na yan, kundi ang iba't ibang Pilipino, sambayanang Pilipino, na umaayon din, sumasang-ayon din sa ipinaglalaban ng Iglesia na hindi dapat pagtuunan ng pansin ang impeachment sapagkat walang maitutulong na kahit isa sa kahit na isang Pilipino para umunlad sana ang buhay. Pagkatapos, sabi pa niya rito, hindi raw National Rally for Peace ang isinagawa, kundi paninira for peace. Ano daw?
Ay, hindi pala. Paninira Rally. Hindi raw National Rally for Peace ang sinagawa, kundi paninira rally. Bakit daw? Kasi daw, nagsalita daw si Congressman Marcoleta. Mga kababayan, mga kapatid, at mga mahal po naming taga-subaybay, si Congressman Marcoleta po, para po sa inyong kaalaman, lalo na sa hindi po namin kapatid sa iglesia na nanonood po sa atin ngayon. Si Congressman Marcoleta po ang isa sa mga speaker, resource speaker na kinuha. Una, siya po ay abogado. Pangalawa, siya po ay Iglesia ni Cristo at hindi siya tumayo, hindi siya nagsalita sa harap ng napakaraming tao sa entablado bilang politiko, kundi bilang Iglesia ni Cristo. Ikaw, Epipanio Labrador, ano ang paninira sa ginawa niyang speech, sa ginawang speech ni Congressman Marcoleta sa isinagawang National Rally for Peace? Meron ka bang masasabi na siya ay nanira doon sa kanyang speech? Mga kababayan, kalat na kalat po sa social media ang speech at ang buong video ng isinagawang uh, Rally for Peace na pinangunahan ng Iglesia Ni Cristo. Panoorin niyo po ang lahat ng mga nagsalita doon, sa lahat ng tumayo sa stage. Kung meron po silang sinabing paninira po doon, magsabi po kayo, i-comment niyo kung meron. Lalo na yung sinasabi ni Epipanio Labrador na paninira rally. Kasi galit na galit siya sa pagsasalita ni Congressman Marcoleta. Ano ang pakialam mo na nagsalita si Congressman Marcoleta sapagkat hindi naman siya pumunta ron bilang isang politiko kundi bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo at bilang isang abogado? Ang sabi pa niya rito, sinamahan pa daw ng iba't ibang politiko katulad nila Bato at saka ni Bong Go. Mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, nakita niyo ba na nagsalita, umakyat sa entablado si Bong Go at si Bato para mag-speech? Meron ba kayong napanood na ganon? Maaaring dumalo ang lahat ng may gustong dumalo, pati mga politiko. Pero meron pong mahigpit na bilin na hindi po sila dapat mangampanya. Yan po ay ipinasya ng pamamahala. At yan ay buong galang na sinunod ng mga politiko na sumama sa National Rally for Peace. Hindi sila nakialam, hindi sila nagkampanya. Pumunta lang sila doon para makiisa sa ipinaglalaban ng Iglesia Ni Cristo tungkol sa National Rally for Peace na huwag ituloy ang impeachment laban kay V P Sara sapagkat walang maitutulong ito sa kahit na isang Pilipino, kundi bagkos ay pagtuunan ng pansin ang mga problemang kinakaharap ng ating bansa. Kaya itong si Epipanio Labrador, kabaliktaran yung kanyang sinasabi doon sa mga nangyayari po o pangyayari, sapagkat siya po ang tunay na naninira at hindi po ang Iglesia ni Cristo. Ituloy pa natin itong uh, mga sinasabi niya rito, mga kababayan, mga mahal po naming taga-subaybay. At uh, makikita nyo rito kung gaano kaloko itong si Epipanio Labrador.
Magagaling yan mga, mga yan pagdating sa strategy. Pero ganoon pa man, ang importante, nagwagi tayo. No? Akala ng mga Duterte, kapag ginamit nila ang, ang I N C, mananalo sila. Pero nakalimutan yata ni Sarah Duterte na one percent lang yung dami ng I N C sa dami ng mga Pilipinong sumasampatya o sumusumpatya, sumasampatya o sumusumpatya sa, sa ating Pangulo.
Dumana tayo sa hindi niya mabanggit-banggit na salita. Dalawang beses niyang sinabi pero hindi niya masabi ng maayos. <clears throat> Yung una ay sumasampatya o sumusumputya. Sumusumpatya. Epipanio Labrador, ang tamang bigkas ay sumisimpatya. Yan ang tamang bigkas ha. Sumisimpatya o simpatya. Yan, diyan galing ang salitang yan. Hindi sumusumputya, sumasam, sumasamputya, kung ano-ano <laughs> sinasabi mo. Okay? Yun ang tamang bigkas. Ano, si Epipanio Labrador. Eh, pati mga binibigkas mo, hindi na, hindi na maayos. Katulad ng buhay mo, hindi na maayos. At ang mga ginagawa mo, wala sa ayos, wala sa hulog. Ikaw talaga, Epipanio Labrador. At dito sa sinasabi ni Epipanio Labrador, mga kababayan, na one percent lang daw sa mga kababayan daw na sumasang-ayon. Mga kababayan at mga mahal naming taga-subaybay, ang Iglesia Ni Cristo po ay hindi kami nakikipagparamihan ng bilang. Sa amin pong mga Iglesia Ni Cristo ay pinapakita po namin ang pagkakaisa po namin, yung pagsunod namin at paggalang namin sa pasya ng pamamahala. Kapag sinabing ganito ang dapat na gawin, yun ang buong puso naming sinusunod. Hindi kami napipilitan, hindi kami nagpapagamit, sapagkat yun ay kusang loob na pagsunod namin sa pasya ng pamamahala sa Iglesia. Kaya itong si Epipanio Labrador nagsasalita ng wala namang alam. Wala kang alam sa aral ng Iglesia. Kaya hindi ka dapat magsalita ng kung ano-ano tungkol sa Iglesia sapagkat hindi mo alam ang sinusunod naming aral sa loob ng Iglesia. Tuloy pa natin yung ating mga pinapanood, mga kababayan. Ano pa sabi niya?
O marami mga Pilipino ang sangayon sa ginagawa ng ating Pangulo. Marami mga Pilipino ang sumasangayon sa ginagawa ng ating mga mambabatas kesa sa mga igling o sa Iglesia ni Manalo na Diablo na kumakampi sa kanila.
Hmm, marami daw. Hmm. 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 Inuulit po namin, mga kababayan, wala po kaming kinakampihan na kahit na sino mang politiko. Sana po maunawaan po ninyo yan. Kaya po namin isinagawa ang National Rally for Peace na pinangunahan po ng Iglesia Ni Cristo at sinamahan ng napakaraming mga tao para sang-ayunan ang opinyon ng Presidente ng Pilipinas na si Ferdinand Bongbong Marcos na hindi dapat isulong ang impeachment case laban kay Sarah Duterte sapagkat Hindi po ito makakatulong sa kahit na isang Pilipino. Sana po malinaw po sa inyo ang tungkol sa bagay na yan. At maraming beses po nating napapanood dyan sa social media kung ano talaga ang dahilan, kung bakit kami nagkaisa, bakit naglunsad ang Iglesia Ni Cristo ng isang malaking pagkilos. Wala pong kinalaman ang sino mang politiko, walang nagdikta sa amin, walang lumapit sa amin para sabihin ganito ang gawin ninyo. Yan po ay pasya ng pamamahala na dapat naming sundin at para po ipaglaban ang tungkol doon sa pagkakaisa ng bawat Pilipino. Sapagkat ang iglesia po ay hindi sang-ayon sa kaguluhan, kundi ang iglesia po ay sang-ayon po sa pagkakaisa. Ano pa po yung sinasabi ni Epipanio Labrador? Pakinggan pa natin.
Di ba? So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, eto nga eh. Dahil sa nangyaring ito, dito pa lang makikita na natin na kahit ilang iglesia ni Manalo pa ang humadlang, wala silang magagawa kapag taong bayan ang nasunod.
Hmm?
Diba? Kaya sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo na Diablo, ito ay simula pa lamang. Ha? Simula pa lamang ito na ipinapakita ng taong bayan sa inyo na wala kayong karapatang magyabang, wala, kayo, wala kayong karapatan uh, maghari-harian sa bansang ito. Dahil kayo ay kampon ng Diablo. Ha? Dahil kayo ay kampon ng Diablo o kadiliman, na kung saan yung grupo ninyo, yung reliyon ninyo ay mahahalin tulad talaga sa isang sindikato, sa isang gangster.
Mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, mga kapatid, narinig niyo po yung sinabi ni Epipanio Labrador, walang pakundangan at walang preno yung kanyang mga pagsasalita tungkol sa Iglesia Ni Cristo. Ano po sabi niya? Wala daw pong karapatan na magyabang at maghari-harian ang Iglesia Ni Cristo dito sa bansang ito. Sino bang nagsabi na naghahari-harian po kami ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo? Wala pong ganun. Kung mayroong man po kami isinagawang pagkilos ayon sa pasya po ng pamamahala yun sa loob ng Iglesia Ni Cristo para po isulong ang pagkakaisa ng bansang Pilipinas, lalo na po sa mga namiminuno sa ating bansa. Nakita po niyo yung, yung mga tarpaulin, mga placard na ginamit po namin. Meron po ba kayong nabasa ron, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, na kami po ay nagyayabang, na kami po ay naghahari-harian? Meron ba kayong nabasa doon? At ito pa, Epipanio Labrador, kaming mga Iglesia Ni Cristo ay hindi kami nagyayabang katulad ng ginagawa mo. Ikaw ang mayabang, ikaw ang napakalinaw na napakayabang, sobrang yabang mo. Subalit yung yabang mo hanggang salita lang. Kung talaga sanang matapang ka, eh dapat hindi ka nagtatago. At hindi naghahari-harian ang Iglesia Ni Cristo sa bansang ito, Epipanio Labrador, katulad ng sinasabi. Ang sa amin ay gustong magkaisa. Ang isinusulong, ipinaglalaban namin ay ang pagkakaisa ng lahat ng mamamayang Pilipino para hindi maging magulo ang ating bansa. Sana maintindihan po ninyo yun, mga mahal po naming taga-subaybay at mga kapatid. Napakarami na pong kumalat na, kumalat na video. Napakarami kayong mababasa sa social media tungkol po sa naging dahilan kung bakit po kami gumawa ng pagkilos kung bakit po pinangunahan ng Iglesia Ni Cristo o National Rally for Peace. Wala po kaming ibang layunin, hindi para maghari-harian, hindi para magyabang, kundi para isulong na sana ang lahat ng mga Pilipino, lalo na po sa ating mga mga, mga namiminuno, ay magkaisa, magtulungan para solusyonan ang mga problema na kinakaharap ng ating bansa. Ano pa po sabi niya kanina? Ni Epipanio Labrading? Sabi niya, sindikato daw at gangster ang iglesia. Ito'y paratang na naman, Epipanio Labrador. Meron ka bang ebidensya na sindikato ang Iglesia Ni Cristo? Pwede ka na namang makulong at makasuhan ka na naman tungkol sa bagay na yan. At alam niyo, para sa kaalaman ng lahat mga kababayan, hindi po umiimik lang ang Iglesia Ni Cristo. Hindi nagsasalita, pero mag-abang ka lang, Epipanio Labrador. At ang Iglesia Ni Cristo ay gumagawa lang ng legal na paraan, sumusunod sa proseso ayon sa saligang batas ng Pilipinas, sang-ayon sa saligang batas ng Pilipinas. Ganun ang ginagawa namin. Kaya itong mga sinasabi mong ito ay dagdag kaso mo na naman ito. Epipanio Labrador, nagpaparatang ka na naman sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Tuloy pa natin yung kanyang mga sinasabi.
Ha? Alam ko, mainit ang ulo ninyo sa akin. Talagang pinag... Alam niyo mga kababayan, sa totoo lang eh. Marami pong nagsusumbong sa akin na
Ano daw mga kaibigan, mga kababayan, mainit daw ang ulo naming mga Iglesia Ni Cristo sa kanya. Hindi, hindi mainit ang ulo namin sa iyo, Epipanio Labrador. Ikaw lang nagsasabi niyan. Kasi takot na takot ka sa lahat ng pinagsasabi mo tungkol sa iglesia. Yun ang totoo. Kaya mo lang sinasabi na mainit ang ulo namin sa iyo. Ang totoo, patutunayan ko sa iyo na hindi mainit ang ulo namin sa iyo. Makipagkita ka sa amin, yayakapin kita. Baka nga malips to lips pa kita eh. Pag nagkita tayo, oo, yayakapin kita ng mahigpit. Hindi mainit ang ulo namin mga Iglesia Ni Cristo sa'yo. Ikaw lang nagsasabi noon, Epipanio Labrador. Ah, tuloy pa natin.
na doon sa area ng ganito, ganun, minomonitor nila ako.
Hmm. Hmm.
Salamat na lang sa mga kaibigan ko at mga naging estudyante kong pulis.
Hmm.
At sa mga kaibigan ko, kilala ko, mga supporters ko, na tumatawag sa akin, nagbibigay sa akin ng, uh, kumbaga, info.
Hmm. Hmm. Hmm.
Di ba?
Hmm.
Pero ganoon pa man, gawin ninyo ang lahat ng gusto niyo gawin. Pero sasabihin ko ang dapat kong sabihin
Minomonitor daw siya. <laughs> Tatawa ako dito sa tao ito. <laughs> Ang tao nga naman talaga, ano? Pagkatakot na takot, pagka lahat ng gilid niya, <laughs> tinitignan niya ganyan, hindi makakilos ng malaya ito. Ganun ang mga ini, minomonitor daw. Oh, may mga sinabi pa siya, mga estudyante niya daw, na mga pulis, tumatawag daw sa kanya at nagbibigay ng info. Kailangan mo pa magsabihin yun na sa social media na may mga estudyante kang pulis na nagbibigay ng info sa'yo. Ay, ikaw talaga, Epipanio Labrador, wala ka talaga sa hulog kahit kailan. Tuloy natin.
Lilinawin ko ulit.
Ililinawin niya daw.
Ang Iglesia Ni Cristo, unang-una, dapat lamang igalang.
Hmm?
Ang Iglesia Ni Cristo ay dapat lamang
Dapat lamang igalang, sabi niya. Ang Iglesia Ni Cristo dapat lamang igalang. Ano ang ginagawa mo, Epipanio Labrador? Yan ba ay paggalang? Sapagkat ang Iglesia Ni Cristo na binabanggit mo ay wala nang iba. Ang Iglesia Ni Cristo lamang ang nag-iisang Iglesia Ni Cristo dito sa Pilipinas. At manood po kayo mga kababayan sa mga programa po ng Iglesia Ni Cristo. At makikita nyo po, malalaman ninyo po ang mga aral, mga pangunahing aral po na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Marami po kaming mga programa po sa T V na pwede ninyong mapanood, I N C T V. Manood po kayo at nang malaman po ninyo yung mga katotohanan, mga pangunahing aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia Ni Cristo. At kung ano yung sinasabi ni Epipanio Labrador na Iglesia Ni Cristo noon na pinangunahan ng Panginoong Jesucristo sa Iglesia Ni Cristo ngayon. Panoorin niyo po yan mga kababayan. Ano pa daw?
ay dapat lamang na igalang. Ulitin ko, igalang.
Igalang. Igalang.
Dahil ang Iglesia ni
Pero lumalabas, itong si Epipanio Labrador ay walang paggalang sa Iglesia Ni Cristo sapagkat minumura, pinagwiwikaan, pinagsasalitaan ng kung ano-anong mga masasamang paninira. Nilalapastangan ng lahat ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, lalo na po ang pamamahala. Yan ba ang paggalang na sinasabi mo, Epipanio Labrador? Ganyan ka ba gumalang? Yan ba yung paraan mo para igalang ang isang organisasyon, lalo na ang Iglesia Ni Cristo? Dito muna tayo mga kababayan ha, sa sinabi niyang ito, sapagkat ito ay maselan to eh.
Ginagamit pa yung reliyon, yung mga membro para lamang magkapera. Para nang sa ganon,
Ginagamit pa daw yung mga membro at relihiyon para lang daw magkapera ang Iglesia Ni Cristo. Para daw,
eh meron na naman silang mga pera na gagamitin para maipagpatayo ng magandang gusali.
para may mga pera na naman daw na gagamitin para makapagpatayo ng magagandang gusali. Mga kababayan, mga mahal po namin taga-subaybay, lalo na po doon sa mga hindi po namin kapanampalataya. Totoo po na napakagaganda po ng mga gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo at nakikita nyo po yan kapag kayo ay bumabiyahe kahit saang sulok ng Pilipinas, kahit sa ibang bansa, makikita nyo po ang mga magagara at magagandang gusaling sambahan. Pero yun po ay itutuloy lang po natin ito para may sinabi kasi si Epipanio Labrador dito eh.
Kaya nga magaganda yung gusali kasi yung mga gusali nila galing sa pera ng mga politikong nagagamit nila o sinusuportahan nila.
Mm. Mm. Galing daw sa pera ng mga politiko na sinusuportahan nila at hinuhut-hutan. Ulitin natin ha.
Nila galing sa pera ng mga politiko.
Mm, galing daw sa pera.
Kaya nga magaganda yung gusali kasi yung mga gusali nila galing sa pera ng mga politikong Nagagamit nila o sinusuportahan nila.
Mm. Gagamit nila o sinusuportahan nila.
Na kung saan hinuhuthutan din naman nila.
Mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, ito po ay isang malaking kasinungalingan at paninira na naman ni Epipanio Labrador at dagdag kaso mo na naman ito. Kung magaganda man at magagara man ang aming mga gusaling sambahan, mga mahal po naming taga-subaybay, lalo na po dun sa mga hindi po Iglesia ni Cristo, ano po, para maintindihan po ninyo. Ang ipinampatayo po namin, ang ginagamit po namin sa mga pagtatayo po, sa mga magaganda at magagarang gusaling sambahan, ay mula po sa kusang handog, kusang abuloy po ng bawat membro po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Wala kaming kinuhanan ng pera na kahit isang politiko para lamang makapagpatayo ng gusaling sambahan. Yung ibang relihiyon siguro, pwede yun. Pero sa Iglesia ni Cristo, ops, teka muna. Bakit? Kami ngang mga Iglesia ni Cristo, mga kababayan, mga mahal po namin taga-subaybay, ay binibilinan, mahigpit ang bilin po sa amin na huwag kaming makikialam sa politika. Mahigpit ang bilin sa amin na huwag kaming lalapit para humingi ng anumang pabor sa sino mang politiko. Mahigpit na bilin po yan sa amin ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat iniingatan po, pinaiingatan, pinangangalagaan po ng aming namamahala ang aming kahalalan. Pero itong si Epipanio Labrador, kung ano-ano po ang sinasabi, mga mahal po naming kababayan, napakahigpit po, napakahigpit po ng bilin sa amin na huwag kaming lalapit para manghingi ng anumang pabor sa sino mang politiko. Matindi magparatang ito si Epipanio Labrador. Sinasabi mo na ang ginagamit namin, ginagamit namin para magpatayo ng mga kapilya namin sa loob ng iglesia ay pera ng mga politiko. Excuse me, excuse me, yun ang video niya nung nakaraan, may dalawang beses pa. May pa-excuse excuse me pa doon sa tinatawag niyang kasama niya na kasama niya daw, tinawag pang commander. Itong taong to talaga, wala, wala sa hulog talaga itong taong ito. Pero balik tayo sa issue, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Wala pong ganun ang Iglesia ni Cristo. Huwag kayong maniniwala kay Epipanio Labrador. Matinding paratang po ito at paninira na naman ni Epipanio Labrador. At nakalista ito lahat, mga kababayan. Palalabasin natin lahat sa kanya yan pagka humarap na po siya sa otoridad. Pagpapaliwanagan po natin siya tungkol sa mga bagay-bagay na kanyang sinasabi. Sana naunawaan ninyo mga kababayan, mga mahal po naming taga-subaybay. Ang Iglesia ni Cristo po ay gumagawa ng maraming proyekto, mga gusaling sambahan, at kung ano-ano pang mga proyekto, pagtulong sa mamamayang Pilipino, hindi lamang dito sa Pilipinas. Lumilingap po ang Iglesia ni Cristo sa lahat ng nangangailangan, hindi lang po yung mga kapatid namin, kundi lahat ng mga nangangailangan ng tulong kahit sa iba't ibang panig ng daigdig. Sarili po at mula po sa kusang handog, kusang abuloy po ng bawat membro ng Iglesia ni Cristo ang ginagamit namin at wala kaming kinukuha, walang hinuhuthot tulad ng sinasabi ni Epipanio Labrador sa sino man at kanino mang politiko. Tandaan niyo po yan mga kababayan. Tuloy po natin.
Di ba? O na kung saan hinihingian nila ng iba't ibang pabor. Kesyo gusto namin ganito si ganyanon.
Hmm. Hmm, naipaliwanag ko na po yan. Bueno, mga kababayan at mga kaibigan, mga mahal po namin taga-subaybay, sana po itong mga napanood po ninyo tungkol na naman sa mga Banat, tirada ni Epipanio Labrador ay kung ano man po yung sinasabi niya, sana po yung mga paliwanag po namin, naintindihan po ninyo mga kababayan at naunawaan po ninyo. At subaybayan pa po ninyo kami sa mga susunod pang video na ilalabas namin tungkol dito sa taong ito, uh, walang puknat, walang tigil sa paninira po sa Iglesia Ni Cristo. Muli po, bumabati po kami ng isang magandang araw sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, mga kababayan, lalo na po sa mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng daigdig. Hello po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo at mag-ingat po kayong lahat. Shout out po sa inyong lahat mga kababayan, lalo na po doon sa mga kapatid na sumusuporta po sa amin.